Ang klaseng buhay ito, hindi makadiskarte. Oras na, siguro, para dumiskarte ngayon. Try natin ang mga dumadaan dito sa eskinita na to. Papakilala tayo. Ayan.
Ilang po.
Hop, hop. Tayo lang.
Bakit po?
Ay, ganito. Dito ka.
Bakit po?
Dito ka. Hindi mo ba ako kilala? Hindi mo ako kilala?
Hindi po.
Ako siga sa lugar na to.
No.
Lahat ng nakapalibot dito naglalagay sa akin.
Hindi, wala po akong alam dun.
Taga saan ka ba?
Hindi, napasyal lang po kay parang Joey po kasi, nilalagnat po kasi, nakisuyo lang po sa akin yung kaibigan ko eh.
Paring Joey sa dulo.
Opo.
Doon ka nakatira.
Opo.
Eh, paano yan? Siyempre, kailangan dumaan ka sa mga patakaran ko rito.
Ay, hindi ko po alam yun kasi ngayon lang po ako dito napasyal eh.
Kaya nga sasabihin ko sa'yo, kailangan magdadaan ka muna sa akin. Ngayon lang kita nakita eh.
Opo, ngayon lang, dahil lang po dito eh. Nakisuyo lang po ako dun eh.
Nauuhaw pa naman ako. Gusto ko ng malamig.
Hindi, naghihintay po yung kaibigan ko, nilalagnat po yun.
Wala akong pakialam sa kaibigan mo kung sino yan.
Pinasuyo lang po niya to eh. Hindi po siya kumakain, hindi nga siya makalabas ng bahay. Umuulan po.
Wala akong pakialam. Ako ang siga rito. Lahat ng dumadaan dito naglalagay sa akin. Umaga, hapon, tanghali, gabi.
Eh,
Pag ito ako tumambay, alam na nila yan.
hindi ko naman po alam ang rules niyo dito eh.
Hindi ba napapansin walang taong dumadaan? Kasi nandito ako. Alam na nila yon. Hindi na lumalabas yung mga tao.
Hindi ko naman po alam yun eh. Bago lang po kasi ako dito. Nakikisuyo lang kaibigan ko eh.
Di pwede yon.
Maawa naman kayo, nilalagnat yung kaibigan ko.
Bigay mo na lang sa akin yung dala mo.
Hindi po pwede, kawawa nga kaibigan. Sa kaibigan ko nga ito, hindi nga po kumakain yun eh.
Aba.
Ayun na pa po umaga, nilalagnat na nga po yun eh.
Matigas ka ah.
Bibili pa nga akong gamot eh.
Matigas ka ah. Bibigay mo yan o hindi? Anong gusto mo?
Hindi po.
Sasaktan pa kita?
Huwag po.
Ha?
Huwag po.
Sasaktan pa kita o bibigay mo yan?
Hindi po. Kasi
Sabi mo kay Ka Joey, kinuha ni Toyong yung siga rito.
kawawa naman po si Joey po eh. Kaibigan ko po yun. Nakisuyo lang po eh.
Basta ang kailangan maglagay ka rito. Kung gusto mong padaan ng ayos.
Sakit po.
Tama-tama to, di pa kami kumakain.
Eh paano po yung kaibigan ko? Kawawa naman po yun.
Bahala ka sa kaibigan mo. Basta ako, akin na to.
Baka malaman po ni Joey yan. Kawawa naman po yung kaibigan ko.
Sabihin mo kay Ka Joey, si Toyong, yung siga.
Kawawa naman po yung kaibigan ko.
Ha?
Kawawa galing naman po yun.
Ba, kinukuha, huwag mo kukunin.
Eh kung ang pansit canton, hindi pa po kumakain yun.
O gusto mo, bilhin mo na lang.
Hindi po. Ako nga po bumili niyan eh.
Ayan, sabi ko sa'yo eh. Diba?
Wala na po ang pera. Pambili pa na ang gamit mamaya kay Joey po. Kaibigan ko.
Alam mo, mga ganito, di nakakaligtas sa akin yan. Lalo't gantong oras.
Eh, paano po yan?
Kasi ang mga tao rito, ginagalang ako.
Eh, paano po yan yung kaibigan ko po?
Wala akong pakialam. Lakad ka doon.
Oo naman po, mga pwede po.
Hindi ka lalakad.
Lakad po.
Lakad na! Akala niya, ako ang siga rito.